Hello mga kabless, no? Magandang araw sa atin lahat mga kabless. So tara mga kabless, no? Samahan niyo ako papunta ng Anseong. So maghanap tayo ng, ng ano, ng pantrabaho ko ng sapatos kasi pasira na mga kabless, no? Then mamamalengke na rin tayo. Uh, maglalakad lang tayo kasi wala tayo sasakyan mga kabless. <laughs> Joke lang. Uh, ito yung lugar namin mga kabless na pinapakita ko lang sa labas. So pag kunting ano lang lakad na kalsada na kagad. Yan. So mga lakad-lakad, alay lakad muna ka mga kabless kasi medyo mga malalayo din ang lalakarin natin para sa bantayan ng bus. O tiyaga-tiyaga lang para may nilaga, kahit wala naman nilaga kasi hindi pa napag, hindi pa nakapagsaing, no. So napagod tayo mga kabless, and then nilalamig pa, hindi natin in-expect malamig pa pala yung panahon, no. O napatingin muna yung gwapo. <laughs>
정류소는
So andito na tayo sa bus mga kabless. Hindi ko na na-videoan kung paano ako sumakay kasi bigla lang ako na paggising ko dito na ako sa loob. <laughs> Joke lang. <laughs> Siguro ang I think ang biyahe mga kabless na nasa thirty minutes din papunta ng Anseong, no.
이번 정류소는 종합운동장 입구입니다. 다음 정류소는 내방리입니다. 승객 여러분, 가방을
So hindi ko na na-videoan kung paano ako bumaba. Dumiretso na ako dito sa bangko para makapag-withdraw ng cash kasi nga baka hindi sila nagatanggap ng A T M dun sa may bilihan ng sapatos sa may ukay-ukay mga kabless, no. So yan lang, thirty thousand won lang yan mga kabless. Sobra na yan kasi ang budget natin nasa fifteen thousand won lang. So maganda na talaga kasi tapos ang winter, and then hindi ko akalain na malamig pa pala. Tulo na yung sipon. So wala tayong magagawa. <laughs> So, dito na tayo mga kabless, naglalakad na tayo na. Yan, tagalin mo na. So dito na mga kabless, no. Papunta na tayo na may ukay-ukay, no. So kailangan ko lang makabili ng sapatos kasi pantrabaho na. Kailangan na nag-resign na yung sapatos natin kasi ano na, nabuka na yung bunganga niya sa harap. <laughs> Nandito tayo mga kabless na mag-video na tayo saglit, and then bibili na tayo ng panibagong sapatos. O yan mga kabless. Hindi ko na halos na videoan kasi ang hirap makapag ano yan mga kabless, nabili ko na. Ang bilis, di ba?
And then dito na mga kabless, no? Shortcut tayo, andito na kagad ako sa palengke, di ba? Gulat kayo, galing sa ukay-ukay, tapos nakita nyo na ako dito. And then, ang bilis ko maglakad, yung pala nakapas, nakapas pala, nakapas forward. And then, yan mga, mga kabless, no? Yan, lakad-lakad lang tayo, no? So, bibili muna tayo ng tinapay, nagmamadali na tayo kasi gutom na eh. Kailangan nang umuwi kagad kasi mamadali, kasi may namimiss. <laughs> Joke lang. So, yan ang mga kabless, no? Nakakuha na tayo ng tinapay. And then, ano pa kayo dadamputin natin, no? So, siyempre, didiretso muna tayo sa manok para kahit pa paano may stock tayo sa rep doon. Pero may, meron pa naman mga kabless, no? Naka, meron pa tayo isang kilo doon. So, dagdagan natin, no? Kasi lulutuin na natin mamaya yung nasa rep. So, para may stock ulit tayo. And then, siyempre maghanap tayo ng mas bago-bago dyan. Siyempre, ang diskarte dyan, sa dulo ka kumuha. Matik na yan. So, yan. No. Di pala yan. Ayoko ng karne. Pero maganda naman dyan ang karne, no? Kasi bago. Ayoko naman yan kasi meron pa akong karne dun sa bahay. So, uh, mas matagal sa lutuin kaysa sa manok. Sa manok kasi mas tipid sa gas. Yan. Yan mga kabless, no? Pag naghanap pa dyan, huwag ka mag-ano dyan. No? Siyempre sa likod ka pipili, no? Kasi yung sa harap mga kabless, medyo ano na yan, ilang araw na yan. Siguro mga isang araw, dalawang araw. And then, yun, doon ako dumampot sa may dulo. <laughs> Oh, yan mga kabless, no? Tara mga kabless, samahan niyo pa ako. Maglakad muna tayo. Tingin-tingin kayo dyan. Oh. O, di ba? Oy, oy, iwas-iwas, may dumaan dun. So, bibili lang tayo mga kabless ng apat na kilo na bigas, no? So, hanapin muna natin kung saan nakalagay. Baka doon sa pharmacy yung bigas, no? <laughs> Joke lang mga kabless, no? So, fast forward na tayo para hindi maboring yung nanonood sa ating mga kabless. So, yan ang mga kabless. Yan, bigasan yan na. Hindi pala yan, bigas na yan. Oh, di ba? Di ba? Yan, apat na kilo lang. And then, diretso na tayo sa counter. Huwag na natin patagalin para makauwi na kagad kasi nagmamadali. Baka mabatukan tayo mga kabless, no? Joke lang. <laughs> Oh. Saan ka pa pupunta? Magbayad ka na sa counter, oy. Oh, ano pa kaya hinanap ng tao na to? So, siguro may nakalimutan ako yung malamig ba? Yung ice cream ba, no? So, kuha muna tayo kabless. And then, it, hanggang, wala tayo ngayon budget, no? So, gipit tayo. So, mag-ice cream lang muna tayo para kahit paano pag mainit yung ulo or may problema, para lumamig, kumalma. Oh, so, lakad na tayo mga kabless, no? Oh, diretso na tayo sa counter. And then, siyempre mga kabless, no, mahirap mag-vlog pag yung ikaw lang nag-iisa, video mo, kaya hindi ako masyado nakikita kasi wala ako, wala ako cameraman mga kabless, no? Wala tayong pambayad. So, thank you mga kabless, no? Andito na ako sa counter, magbabayad na ako. And then, maraming salamat sa lahat-lahat ng suporta mga kabless. Ingat po tayo lagi.